Wah. Mm.
Guys, hindi ko nilinisan. Ayan, walang linis kasi wala pang isang buwan yung kaniyang mga anak. Hindi pa yan pwede paliguan. So, mamaya na yan. Kailangan, ano, tatanggalin muna yung mga biik bago lilinisan yung bahay nila. Snack time muna. Merienda muna yan sila, guys. Kasi si Papa na magpapakain nila sa kanila mamaya. Unsay sulti, Yam? Hi, guys! <laughs> Nagiging vlogger. Ha? Welcome, Chanin. Chanin ka diha. Dito ka, dito na ka, kuya. Dito ka kay kuya.
Kuya ko no hulat. O ayaw pa dool sa baka. Ay, hindi na diligan yung aming mga tanim doon, guys, ngayon. Hindi kinaya ng powers ni Inday. Tsaka, update, update, live update dun sa visa ko, yung application ko. So far, wala pa ring update. Hindi pa nag-email sa akin. Wala pa ring nag-text na approve na siya. December, yun. 6 months na siya, guys, in fairness. Pero, patience is a virtue. Kaya maghulat ra jud ta. Antay lang talaga tayo, guys. Darating yan sa tamang panahon. Ayos ka, dal aning puti, Yosh.
Di ko na puti, gahi kayo.
Ah, kare kwari, oh.
Gahi kina puti. Mo pa ni baka. Puro baka eh, ihabon.
Oh. Tsaka yung pagpipintura namin ng bahay. Nadidelay na naman. Andyan lang yung pintura. Kaso kailangan pang mangwarta. Mang ano pa yan si Papa tsaka yung kapatid ko na makyaw pa. Himo og tangkal gawin ng ano ba, <laughs> kulungan ng baboy, guys. <laughs> May nalaman. Kay mahal talaga. Ang mahal talaga ng mga bilihin. Kaya kailangan ano, kailangan sumideline sideline muna. Loy, bi akong papa oy kay tingulang na pero maningkamot man jud siya, guys. Ka very good ni Liam, guys. Ayaw kasi masinilas. Oh, bitbita na. Dalon tong mga duha diri. Ah. Ari nak, ari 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 nak. Ari dili ipaabot atong usa kay maglambing na sila. Si Liam, si Liam nagdadala ng ano, pamalo.
Kay kandingan eh.
Oh, ani nak, ani nak, ani.
Diyan no. Kadakdakdokon. Magunay tayo sa
El.
May mga bunga na sila, guys. Gikaon gani og kanding.
Mapawa sama. Saka ko.
Ay, oh. Utano na nato ni, kuwaon nako ni. Di. Ayaw bira ha. Ay, di man kabalo mo kuha si Ayos. Ako nak, bi. Ako nak. <laughs> Dili nana. Hindi ako kuha. Nakakatuwa naman, guys. <laughs> May apat na piraso naman. Kulang to sa amin ang apat na piraso. Mangunguha ako doon sa kabila. May naisip pala kami. Mabibili kami ng ano, net siguro. Tsaka volleyball. Dito, oh. Maganda siya dito, di ba, guys? Dito namin pagba-volleyballin yung mga bata. Habang ano, walang tubig itong dito. May enjoy yan sila. Dito, guys, ang dami na itong talong na to. Pero parang dali lang. Pirituhin. Ay, wala yata akong patis na. Patis tuyo pala. Patis man kasi, uy, sa Bisaya ang tuyo. Mag-filter ako, gwapa. <laughs> Salamat sa filter. Hindi nakita yung ating mga ano, mga skin pores. Ayan oh, ang daming bunga. Yung talong dyan. Oh. Kita dito, sobrang dami. Ayan. Ang tagal man nila ni Papa, uy. Oh, thank you, Lord, sa bugas. Good morning, guys. Oh, <laughs> kakagising lang ni Ayush. Good morning, Ayush. Nagparayig early in the morning. So, ayun. Thank God. Marami na kaming imbak ng bigas. Bahala na yung ibang mga bagay-bagay, mga ulam-ulam. Importante, rice is life. <laughs> Meron pa naman kaming bigas yung ani namin, guys. Sabi ko nga, kaso kailangan natin ano, mag-imbak kasi pamahal ng pamahal yung rice.
To, yung rice na binili namin kahapon, nabibili namin yun nung tag-init ng tig 2.8. Eh ngayon, 2,080 lang siya. Actually, nung asingkong, bumili yung kapatid kong isa, ano lang siya, 2,040. Nag-increase ng 40 pesos. So, dapat, bale, yung kapatid kong isa bumili. Tapos kahapon, yung ate ko, tsaka yung papa ni Leo. Tapos ako din sana, kaso yung akin nagastos, yung aking pambili ng bigas dahil yun nga, may nangyari kay Liam nung isang araw. So, ginamit muna yung pera. Kasi hindi ko naman kaya. May bumili pa ako ng feeds kahapon. Kaya sa susunod na ako bibili ng bigas ko. Kasi kailangan bumili kami ng tigi isang kasako panghanda namin. Kasi hindi na to aabutan ng next na anihan. So, yun lang muna for today, guys. Umuulan kahapon, ang putik-putik mag-ano ng kambing ngayon. Ito si Ayush, kakagising lang. Ayaw niyang mag-inom ng gatas. Wala lang, rice lang po sa kanya. Okay, so yun lang muna, guys. Thank you so much for watching. Good morning, everyone. Dili usa ta mag-TV. TV ko no dayon TV. <laughs> Sige na na. Thank you, guys. Ingat.